Delicious. So, ayan, namili kami. Ang init pa rin dito sa Biñan. Ayan, o, namili kami. Hindi ako bumaba at ang init. Ayan, konti lang ang pinamili namin. Talong, sitaw, ampalaya, pechay, luya. Ayan, langka. Papaya, patatas. Kunti lang kasi ano, ang init. Eh, repolyo meron pa din nga doon. Delicious. So, ayan, namili kami. Ang init pa rin dito sa Biñan. Ayan, o, namili kami. Hindi ako bumaba at ang init. Ayan, konti lang ang pinamili namin. Talong, sitaw, ampalaya, pechay, luya. Ayan, langka. Papaya, patatas. Kunti lang kasi ano, ang init. Eh, repolyo meron pa din nga doon.